Ayan po, guys, pumutok yung pigsa nung alaga namin si Dos. Ayan, gamutin natin siya gamit yung natural remedy para hindi na tayo bumili ng gamot.
So ayan po, ang kailangan natin gawin, kumuha tayo ng isang pirasong bawang, tapos pakadikdik natin. Kasi itong bawang maganda to, marami siyang may ano tawag doon? Antibacterial na properties, kaya makakatulong to na para matuyo agad yung pigsa niya, yung mga bagong putok na pigsa. Pwede rin dito yung sibuyas, ganituhin nyo rin, katasin nyo rin. Kaya lang mas prefer ko kasi itong bawang. Dalawang pigsa kasi ito eh. Kaya naging ganyan yung itsura. Masakit to. Kaya lang, kailangan, huwag nyo naman. Sakit. Hindi ko naman, huwag nyo na lang idiin para hindi yan masakit. Para hindi niya laging tinatanggal. Huwag nyo idiin yung ano ha, yung bawang kasi mahapdi yan. Lagyan nyo na lang ng lagyan nyo ng tissue. Or kahit bandage, mas okay. Yung hindi niya lang magagalaw-galaw to kasi dinidilaan nila. Tapos, lagyan nyo ng tape.
Ako na siya pagkatanggal ng bawang. Para, ito yung panghuhugas ko, yung pinagpakuluan ko ng bayabas, dahon ng bayabas saka dahon ng ulo-ulo. Ayan, tuyo na yung kaninang hinugasan natin ng pinaglanggasan. Ngayon, kukover ko lang siya para hindi lang laging dinidilaan.